Ako, ang perspective na pinanggagalingan ko rito yung kaba. Dahil ito nga, binanggit ni Secretary Butch na aabot sa five hundred billion yung pondong pwede ma-access ng iba't ibang ahensya ng gobyerno because of this declaration. Eh, kung titingnan po natin kung gaano kadumi yung ating pamahalaan, yung iba't ibang ahensya. Okay, in fairness to the government, to the administration of P B M, nandun naman I would like to believe, no, yung earnest effort to actually clean up government because of this flood control scandal. Pero dapat lang, di ba? Diyos ko po, there's no other way to go but clean up this uh, despicable mess dahil nakakagigil po itong mga magnanakaw na ito. Pero isipin nyo, no, ito yung gusto kong ipa, ipa <clears throat> realize po sa mga marami sa, sa, sa ating po mga kababayan. Nandun pa lang po sa proseso ng pagsasaayos itong uh, iba't ibang ahensya ng gobyerno, in particular D P W H. Yung mga kawatan nandiyan pa rin, yung mga magnanakaw, yung mga corrupt na contractor nandiyan pa rin, yung mga mandarabong na kongresista, yung mga corrupt na senador nandiyan pa rin po. And again, ang hirap i-underestimate ng uh, kagarapalan nitong mga mandarambong na ito. Kaya dapat po bantayan natin dahil mas madaling access sa pondo, supposedly para mas mapabilis yung pagbibigay ng uh, serbisyo, pagsasaayos sa mga infrastruktura, pero baka maging napakadali rin lalo ng pagnanakaw nitong mga mandarambong na ito. Yun po yung pag-ingatan natin.